Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short, kaya't magsimula na tayo. Ang millennium ay paghahari ng Panginoong Kristo Jesus at ng mga banal na nasa maluwalhating katawan sa loob ng isang libong taon, habang si Satanas naman ay nakakulong sa abis. Ang isang ika-anim na itinira ng Diyos na pulutong ni Gog mula sa Magog ay siyang paghaharian ni Kristo at ng mga banal. Dadami ito ng kasing dami ng buhangin sa dalampasigan dahil ang itinakdang kamatayan ng Diyos sa millennium ay isang daan taon. Sila ang dadayain ni Satanas para maghimagsik at lusubin ang banal na syudad pagkatapos ng isang libong taon at mapalaya siya. Nakita ninyo bakit tinawag pa rin itong pakikipagbaka ni Gog at Magog? Ang mamumuno nga lang ay si Satanas at hindi si Gog. Subalit, bababa ang apoy mula sa langit at sila ay masusupok at si Satanas ay mabubulid sa dagat-dagatang apoy. Paano nakamit ng mga banal ang maluwalhating katawan? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.